Hello! Ako ulit si Muel ng PinoyGamersGuide at ipapakita ko kung paano makuha ang Dismemberment Plan Achievement. Ito ay sa Chapter 2 ng Swamp Fever. At papunta ako ngayon sa maliit na bangka. Kung di nyo makita ang grenade launcher doon, pwede nyo na i-exit, tapos ayusin nyo yung setting, tapos dito nyo i-set yung mapa. Tapos yan. Hanggang pagkawala, ulit lang, hanggang sa, madali lang naman mag-spawn yung grenade launcher doon. At ito, bubuksan ko na yung Horde sa plane crash. At yan, may tank pa. Kailangan nyo rin pala ng boomer bile dito. Yun yung pinaka talaga importante. Bukod sa grenade launcher. Kailangan nyo ng boomer bile. Nakuha ko kasi yan habang naglalakbay ako. Nagsimula kasi ako nung chapter 1 ng Swamp Fever. Kaya ayan ako. Dahil sa paglalakbay ko, nakuha ko yung, tinago ko talaga yung boomer bile niya. Kaya ayan, hinihintay ko na nung una kong tira, point, wala. <laughs> Hindi pa, onti lang yung napatay ko. Kaya ayan, hinihintay ko na dumami dahil nga may horde, syempre yung mga zombie na papunta sa'yo, pupunta dun sa usok ng boomer bile. Kaya ayan, Dismemberment Plan Achievement. Isang putok lang, meron ng achievement. Kaya ito ang pinapaborito kong achievement kasi sobrang astig ng achievement na ito. Kaya yun lang, sobrang daling makuha ng achievement. Kailangan nyo lang ng boomer bile at grenade launcher.